Hello mga sir, ayan, A D V naman yung ating video ang gagawin. A D V one sixty. At ang uh, problema nito mga sir ay uh, maingay yung kanyang makina. Ayan, iparinig ko muna sa inyo. Para kung sakaling ganito rin yung magiging problema ng motor ninyo, kahit pa paano, meron kayo idea. Baka mamaya sabihin sa inyo, sigunyal, sigunyal. Ayan, mahal-mahal ang sigunyal nito. To, pa, pandar nga ako saglit. Pandar ko saglit. Okay, ayan o. Oh. Maingay yung ano. Ayan, rinig niyo yung tunog sa makina. Nakatanggal na yung panggilid niyan. Isa, isa yan sa mga ginagawa natin kapag once na uh, nagdo-double check tayo, tinatanggal natin yung pulley kasi halos same lang din yung tunog nung camshaft at yung damage na pulley. Kaya tinatanggal natin. Kung makikita nyo. Ayan. Galing natin sa, ano, sa ibang kwan, check niya at uh, baba daw makina. Sigunyal daw yung problema. Pero sa akin mga sir, pagka mga ganyan, hindi ako nagsasabi ng ganyang issue kasi iba naman yung tunog ng sigunyal to uh, ganyan tunog. Nagkakampana yun, yung sigunyal. Ito, ano, garargar. Ibig sabihin, maaaring si camshaft ang problema at hindi rin malagitik, kaya hindi rin si rocker arm. Kumbaga may maluwag ganon, parang bearing yung naririnig natin. Kaya ang gagawin natin, paghihiwalay natin yung makina sa kanyang chassis. Yun nga lang, medyo mahirap talagang ano to gawin. Hindi kaya ng isang tao lang. Kailangan ano, dalawa. Medyo mabigat at uh, maraming kalasin sa mga flarings nito. Bago natin kasi ito mapaghiwalay, kaya tatanggalin natin yung sakit dito, yung sa part ng E C U. Dahil uh, buo yan. Hindi tulad ni one fifty na kahit hindi mo natanggalin yung flarings, upuan lang, mapaghihiwalay mo na kagad yung makina. Parang sa mga click lang. Yan, paghihiwalay muna natin. So ito, tatanggalin natin to para matanggal natin yung sakit. Kung pinarehas lang sana sa one fifty, yung walang divider yun sa, is, sa, sa stator, mas madali sanang paghiwalayin. Kasi grabe na yung tunog niya. Kung lagitik lang sana, ayan, tune up lang sana yan. Kaso iba yung tunog. Kaya tama sir, ready to uh, paghihiwalay na yung makina sa kanyang chassis. Yan. Halos tanggal dito. Lahat. Gawa kasi ng ano, yung sakit ng stator, kailangan tanggal yung flarings para matanggal natin kasi hindi natin mailalabas yung stator doon sa may kabila. Kaya tinanggal natin yan. Pag si one sixty mga sir, A D V, hindi mo na kailangan itong kalasin to.
Sabay swing arms na lang yung tornilyo para mapaghiwalay natin yung chassis at makina. Ba? Diba?
Oh yes, opa!
Opa! Hoy! Andito yung kaaway ko! <laughs>
Nagkakambal!
Nandito si best friend! <laughs> Ayan, tanggal ko na yung cover, pati yung radiator, water pump. Ayan, ito yung water pump niya. Goods naman, walang linkage. At uh, ito yung pupunteriyan natin. Yung camshaft, tatanggalin natin. Diyan natin makikita yung problema. Pagka natanggal natin yan. Hindi natin to pwedeng pag uh, o kalasin to. Dahil masisira na yung gasket at hindi na pwedeng ibalik. Kaya lang din naman natin to pinaghiwalay. Hindi kasi kayang dukutin si camshaft nang nakakabit yung makina sa chassis. Kaya pinaghiwalay natin to. Pero hindi ito babang makina. Ayan, tapos tanggalan natin yung isang rocker arm na exhaust. Tapos yung sprocket cams. Ayan. Dinukot lang natin. Rocker arm pin. Ayan, labas natin ito para matanggal natin yung camshaft kasi pagka hindi natin tinanggal yung rocker arm, hindi natin mailalabas yung uh, camshaft. Dito natin kasi padadaanan yan. At mayroon pang uh, gis na tatanggalin para matanggal natin to. Ayun ang malog. Malog yung camshaft. Ayan, tanggal na natin. At uh, ito yung isa sa mga nagpapaingay ng uh, motor. Ayan o. Kita niya. Ayan. Tapos yung isa, mayroon na rin siyang konting play. Totally, pwede naman itong palitan ng bearing. At uh, ayun na, na kay customer na kung gusto niya palitan or hindi. Pero para sa akin, mas gugustuhin ko na lang bumili na kayo ng bago kaysa naman na ipapagawa nyo pa. Baka mamaya yung bearing na mabili nyo rin ay uh, mas malala pa dito. Mas delikado, maaaring magsalubong yung piston to uh, rocker arm. Bubutas, babaluktot pa yung sigunyal ninyo, babasag pa yung crankcase kung sakaling minalas-malas. Kaya delikado. Ito yung naging problema nito mga sir. Yan, malikot. Kaya ganun na lang. Saka magaspang. Yan. Ito lang yung papalitan natin. Kaya lang din naman talaga natin ito pinaghiwalay. Hindi kayang dukutin. Masikip kasi si, ano, si A D B. Pero di natin ito walwalwalin. Yun lang, dukot lang. Tapos uh, bago nyo siyempre tanggalin yan, i-timing nyo muna sa magneto. Top dead nyo muna para makita nyo kung nasa taas yung piston, para makuha nyo yung saktong-saktong top dead. Ituturo ko naman din yan mamaya kapag ka ikakabit ko na yung bagong camshaft.
Ayan, meron na tayong pisa mga sir at uh, i-install na natin yung code nito. Ayan, ah. Shopcom Cam. Ayan yung code niyan. Ayan, buksan na natin para makita na natin at ma-install na natin. Kasi mahalaga naman sa langis, kung makikita nyo yung langis niya, pulang-pula pa oh. Ayan. Ito walang play. Ayan, palagay na natin to. Yan, sa mga magtatanong kung magkano presyo nito, nasa three plus to. three five ba? Ayan, three four ang uh, presyo. Depende sa pagbibilan natin. Kasi hindi naman din pare-parehas yung presyo nila. Magkakaiba din. Ayan, ito na yung bearing natin na bago. Ay, camshaft pala. Yan na yung luma. Choice nyo naman nito mga sir kung gusto nyo yung bearing lang yung palitan. Yan, nasa sa inyo na po yan kung saan nyo ipapagawa. Ang importante ay uh, tumino yung motor or tumahimik. Ayan, lagyan natin ng langis, tapos isasalpak natin. Siyempre, mayroon siyang kanal dito. Ayan, parang ganyan. Ang pagpasok niyan, pag ganyan. Pag ganyan ang pagpasok niyan. Yung bukol sa ibabaw. Pero pagka tiniming nyo na, pag ganyan na na siya. Kaya madali lang ito mag-install. Mamaya, ikabit ko muna para makita nyo. Yan, patalikod. Yan, para may pasok nyo. Hanggang dun niya sa tulo. Yan. Pasok ko na. Ayan. Wala siyang alog kanina kasi ito, pinaikot ko tong luma. Talagang ramdam yung gargar. Yan. Lagyan natin lang siya mamaya. Tapos siyempre yung lock, huwag niyong kakalimutan yung lock para hindi matanggal yung camshaft. Ito. Kakalimutan to. Dito yan. Yan. Yan, nakabit ko yung tornilyo, naikpitan ko na rin. At uh, siyempre lalangisan natin dahil pag pinaandar natin ito mamaya, hindi ka agad aangat yung langis. Siyempre may sira na yung bearing natin kapag ka gano'n ang nangyari. Kaya dapat langisan nyo kaagad. Yan. Tapos yung video natin. Yan. Dito naman mga sir, di naman kayo malilito rito. Kasi meron siyang nakalagay na intake at exhaust. At sa P C X din, meron din nakalagay dito na intake, exhaust. Kaya hindi kayo maliligaw dito. Kasi hindi rin papasok yan kapag ka nagkabaliktad. Dahil mas mahaba ito, compare nyo dito sa exhaust. Kaya hindi kayo malilito rito. At syempre, yung sukat ng valve clearance natin mga sir, ten sa intake, twenty-four naman sa exhaust. Yan. Ito mga sir, naibalik ko na yung rocker arm, intake saka exhaust. Ayan, dapat hindi magkapalit yan. Bagay kapag si one sixty naman, magkaiba naman yung camshaft nila or yung rocker arm pala. Kaya hindi, hindi kayo magkakamali dyan. Doon na lang kayo magkakamali sakali kung hindi nyo na i-top din ng maayos. Yan, ito yung guhit na yan sa magneto. Medyo kinalawang na kasi magneto kaya hindi masyadong klaro. Ayan, guhit na yan, tapat nyo dito. Tapos, na- na-update nyo na yung magneto. Ayan, dito naman din kayo sa camshaft. Ayan, yung guhit na yan, guhit na yan, dapat sakto dito. At sa taas, guhit na yon. Yan, tapos dito. Pag ganyan dapat yan. Yan. Yan, kita nyo yung sa timing ko ganyan, no? Yan, yan dapat. Para pagka sinalpak natin doon at uh, pinaandar natin, start siya kagad. Dito pa lang, nakababa pa lang, kailangan siguraduhin nyo na kasi alam nyo naman, hirap-hirap kalasin si A D B. Kaya ayan, pitan ko na to para may balik ko na lahat-lahat, pati yung radiator, yung water pump. Ayan, para makapitan natin. Yun lang naman yung ginawa natin dito. Mas mahirap pa nga yung pagkalas ng flarings nito sa makina kaysa dito sa ginawa natin. Ayan, naibalik ko na lahat-lahat na. Goods na goods na. Pwede natin pagsamahin uh, dito para mapaandar na natin. At marinig na natin kung ano yung pinagkaiba nung hindi pa tayo nagpapalit ng camshaft at nung nagpalit tayo. Ayan, ito mga sir, napagsama na natin yung makina sa yung chassis at naibalik na rin natin yung flarings. Bali, hindi ko na rin sa inyo pinakita para ano, uh, hindi na humaba yung video. Ayan, maya maya papaandarin natin. Lalagyan ko na rin ito ng, ano, ng coolant. At uh, oil na lang ilalagay natin kasi diretsong change, change oil na rin tayo. So, ngiti ka naman, upa. Upa! <laughs> Asal talo ka. Huwag kang iyakin ha.
Naiyakin.
Huwag kang iyakin.
Wala akong binanggit.
Iyakin sa'yo eh. Ayan, goods na mga sir. Ayan, wala na yung gargar niya. Gargar, gargar. Kilometer eighteen thousand two hundred forty-one pa lang, nakaranas na siya ng uh, camshaft. Pero ngayon, okay, okay na. Yan, standard na tunog na. Wala nang problema. Yan, kapag gano'n yung problema ng motor nyo mga sir, mag, uh, dalawang isip muna kayo na huwag kayo maniwala kung sigunyal yung sasabihin sa inyo. Kasi baka hindi sigunyal.